Lagi sa telepono. Ikaw ang laging kasama ni Yaya. Hindi ko alam kung sino mga kaaway mo.
Eh, ayaw nga mapakilala. Hindi ko naman maaasahan itong mga Rogelio, Rogelio, Rogelio ko! Mula ngayon, wala na mag...
Oo, Lola.
Oo, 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 oo.
Oo, oo, oo.
Magmumura, magmumura.
Bawal magmura.
Milk, milk. Don't forget the milk.
Ate, ate, move on na. Mag-move on ka na. Okay?
Pag-uwas, pag-usapan na lang natin si Yaya. Ang napakagaling nung pagturo mo. Yung pag-akyat na sa hagdan, ang tinuro mo, unang kaliwang paa.
Ginawa niya.
Ginawa niya to. Tuwang-tuwa ako sa bata. Nasaan na kaya si Yaya?
Wala bang tumawag sa'yo?
Oo.
Inaantay ko nga.
Walang umaangkin.
Wala naman. Pero, pakita nyo nga ulit. Pakita nyo nga ulit. Sa drum si
Kala ano papakita namin?
Eh, si Yaya.
Sino ba?
Ang nagpapakita lang dito si Tinidora eh.
Ano ba, Joey?
Meron pang pa-souvenir.
Yung performance ni Yaya Da.
Ay, performance.
Eh, lalo ka lang masasaktan niya tuwing makikita mo eh.
Mahihirapan lalo ang kalooban mo. Sige, pahirapan natin ang kalooban niya.
Oo.
Pakita niyo.
O, pakita raw.
O, ang ganda, di ba?
Oh.
Oo, baka makuha tayong clue, baka may mga nakapaligid doon.
Ayan o.
Ang taba niya dyan, ha?
Hindi siya yan!
Ay, hindi ba siya?
Back up niya yan, back up.
Mga F H H M yan.
Ayan o.
Tingnan mo, tingnan mo.
Oo.
Magaling, magaling, Yaya Da. Ipakita niyo yung mga Rogelio. Ipakita niyo. Tingnan niyo. Pakita niyo yung mga Rogelio.
Sandali.
Oy, hindi yan, ha? Hindi yung tatlong yan. Hindi.
Hindi kami.
Yan. <laughs> Baka akala ng mga...
Wala kaming shades, tandaan nyo yan.
Oo.
Bakit ba gusto mo pang makita uli? Parang inaalala mo pa eh. Lalo kang ma-hurt.
Masasaktan ka lang. Huwag mo nang balikan.
Oo.
Ang pinakikita mo pa. Naku naman.
Gusto ko makita mga Rogelio.
Eh, gusto niya eh.
So sexy and I know it.
Ang galing.
Yan, Rogelio.
Naku, Lola, hindi sila nagsasabay.
Ah, ang pangit nga, Alan. Ang pangit ng
Oh? May kanya-kanya mundo ang mga Rogelio mo.
gusto ko bumagsak sa upuan ko.
Kanya-kanya choreographer. Oh.
Nagsabay lang sa lifting.
Ayan oh. Ayan na naman si Yaya oh.
Kita nyo?
Mahal mo din eh. Oo.
Wow! Nanginginig ako sa galit. Uy! Kalma, kalma,
Ate, ate, bayaan mo na sila. Pabayaan mo na sila at nandyan lang naman sila para bantayan si Yaya. Hindi talaga ganyan. Hindi talaga sila marunong sumayaw. Ano magagawa natin?
Bantayan? Tingnan nyo nga ang nangyari. Nalusutan ako. Si Alden! Hindi tumupad sa pangako.
Nako.
Oh, ang sakit-sakit sa pakiramdam ko. Simula nung nakita kong tumatakbo si Alden at si Yaya,
Oh.
yan, wala. Pinabayaan itong tatlo.
Hindi nga kasalanan, nagpapapicture sila.
Kasi nga, ayan, tingnan mo. Nasaan sila dyan ngayon? Nasaan ang mga Rogelios dyan?
Ay, mga Rogelio.
Oo nga, no, nawawala.
Diba? Hindi nila ginagawa ang trabaho, isip, pa-picture,
<laughs>
pa-picture,
Ayaw tumama, ah.
pa-picture.
Ito na yun, Lola. Tinan mo, makikita na yan.
Hanap ko yung mga Rogelio. Wala talaga, Lola, oh.
Oh?
Ayun. Ayun.
Yan.
Yan, biro mo yan, oh.
Yan, yan, yan! Yan!
Napakaganda. Napakaganda ng pagkakataon na yan.
Oo, eh, ayos na eh.
Napakaganda ng mga pasaway na yan! Ano? Ang tagal niyan, di ba? Pero yung mga Rogelio, sasaan?
Dapat nahabol pa, no? Oo nga eh.
Malayo pa yan, Lola.
Sa mga oras na yan, nag-upload pa sila sa, sa Facebook.
Fabulous. Fabulous. Nakaka-inlove.
Naiyak si Yaya, oh!
Totoo yung iyak niya. Nakaka-inlove.
Hindi, Tinidora!
Nakaka-inlove, ate.
Hindi!
Nakakatuwang tignan ng mga bata.
Teka, panoorin natin. Baka sa replay, walang bumagsak.
Sandali na, baka iba nga.
Oo, baka. Baka wala na yung plywood. Tingnan natin.
Ah, wala na yata.
Malapit na eh, oh. Ayan na, oh.
Wala na plywood! Wala na!
Ay!
Ayan,
I hate that wall!
May dagat pa eh.
Yan ay isang pagsubok sa kanila. Tinidora, ano? Natin silang mapuso. Alden, Alden! Nasaan ka? Magpakita ka. Ano?
Siyempre, malungkot din yung tao. Ano ba?
Hindi pa siya umaalis doon.
Alay.
Nasa plywood pa din?
Hanggang ngayon, dalawang araw na siya dyan.
O, ayun.
Pangatlo na ba?
Hinihimas.
Kawawa naman.
Kawawa.
Hinihimas na lang si plywood eh.
Kawawa ang bata.
Lola, may magandang balita. Gagawin ka na daw image model ng plywood.
Biro mo, oh. Hindi ka ba naawa?
Kawawa. Kawawa ang bata. Kawawa.
Hindi pa yata kumakain yan.
Three days na yan.
Alden, iho.
<laughs> Yung kilay.
Alden,
Hindi pantay yung kilay.
masaya ka na ba?
Ayan, pantay na.
Ayan,
Masaya ka na ba?
Taas, no?
Dahil nagkita kayo ni Yaya. Hindi ka na makalapit sa kanya. Bata ka pa. Pareho kayo ni Yaya. Marami pa kayong dapat matutunan. Marami pa. Rogelio! Kunin ang scoreboard!
Aba, hawak. Hawak na agad.
<laughs> Bakit? Ano naman yan?
Nakikita mo ba ito, Alden? Two points! Two points! Naka two points ka na. Sayang. <laughs> Sayang.
Sayang.
Sayang. Sayang.
Hindi na clear.
Sayang.
Sayang, iho.
Sayang dahil sinira mo ang pagtitiwala ko sa inyo.
Ilan sayang yung binanggit mo?
Anim.
Sabi lang niya.
Lima lang. Lima lang.
Kaya ito, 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 wala na ito, wala na!
Ay, binura!
Hoy!
Kunin mo na ang lahat sa
Wala na yan!
Nadulas. <laughs> Nadulas. <laughs>
Baliwala!
Ano, burado lahat?
Oh.
Parang wala.
Wala na yan!
Hanggang EDSA? Binura?
Wala na! Sinira ko na! Two points mo dahil sinira mo rin ang pagtitiwala ko!
Ah, saan yung chewable? Nagamot ko.
Gamot, gamot.
Oo nga, sino magbibigay ng gamot mo ngayon?
Magbiskwit ka na lang.
Magsisimula tayo!
Ay.
Ole. From the top.
Ay, grabe siya, no?
Oh.
Mas grabe yung upo mo. Ayusin mo yan.
Tama na yon!
Upo niya.
Wala ng points, points, points!
Parang may two points din. <laughs>
Sobra, sobra na disappoint talaga ako.
Ayan o.
Ah, ayan ang bata! Ayan ang bata! Tignan mo ang dinadanas ng bata ngayon!
Iniisip ko siya, yung may sakit pa naman yan.
Anong